Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Wala nang kasal na magaganap sa pagitan ni Attorney Alon at ni Era. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa ospital kung saan namatay si Sabrina, halos gumuho ang mundo ni Era sa nalaman niyang revelasyon na ang kanyang nobyo na si Attorney Alon ay may relasyon di umano dito kay Sabrina. Kaya naman labis itong ikinagulat ni Era. Hindi basta naniwala si Era sa mga sinasabi nitong si Lilet hanggang sa ipinakita na ni Era o nitong si Lilet at Kurt ang ebidensyang nakuha nila mismo sa bahay nitong si Sabrina. Dito nga ay tuluyan ng gumuho ang mundo nitong si Era nang makita niya ang lahat, lahat-lahat ng litrato na magkasama si Sabrina at Attorney Alon. Pinilit namang magpaliwanag nitong si Attorney Alon, ngunit hindi na nakikinig itong si Era sa lahat ng sinasabi ni Attorney Alon. Natauhan na nga si Era sa lahat ng panloloko na ginawa sa kanya nitong si Attorney Alon. Laking pagsisisi ni Era na hindi agad siya naniwala sa kapatid niyang si Lilet at mas pinaniwalaan niya ang masamang tao na si Attorney Alon. Kaya naman iyak ng iyak itong si Era kay Attorney Spanky dahil mas pinaniwalaan niya nga ang taong manloloko kesa sa sarili niyang kapatid na si Lilet. Hindi naman titigil itong si Lilet hanggat hindi niya nasusuyo ang kanyang kapatid na si Era. Alam ni Lilet na mas labis na nasasaktan ang kapatid niyang si Era dahil sa nangyari sa kanyang nobyo na si Attorney Alon at sa lahat ng rebelasyong nalaman niya. Gusto ni Lilet na kausapin si Era, ngunit pinigilan siya ni Kurt dahil alam ni Lilet o alam nitong si Kurt na ipagtatabuyan lang siya nitong si Era. Dahil sa ngayon, magulo pa ang utak nitong si Era sa lahat ng rebelasyong nalaman niya. Sa Keystone, habang umiiyak ng walang humpay itong si Era, sinubukan pa ulit siyang kausapin ni Attorney Renan. Ngunit hindi na naniniwala si Era sa lahat ng sinasabi ni Attorney Renan. Hindi na niya magawa pang mapatawad ito dahil labis siyang nasaktan sa mga kasinungalingang itinago sa kanya ni Attorney Renan.
Samantala, dito nga sa P A W ay bigla na nga lang sumulpot si Ka Lorena. Ikinag- ikinabigla ito ni Lilet ang pagsulpot ni Ka Lorena. Gusto ni Ka Lorena na makipagtulungan kay Lilet na makamit ang hustisya na nararapat para sa anak niyang si Ino. Dahil kilala ni Ka Lorena ang anak niyang si Ino. Alam niyang hindi magagawa ni Ino na tapusin ang sarili niyang buhay. Hindi naman nag-atubili itong si Lilet. Pinili niyang mas makausap ng masinsinan si Ka Lorena upang malaman niya ang side nito. Nalaman ni Lilet na hanggang ngayon ay hindi pa rin matanggap ni Ka Lorena ang pagkamatay ng kanyang anak na si Ino. Isinare nga rin nitong si Lilet ang lahat ng napag-usapan nila nitong si Ino. Lumabas na mas pinaniniwalaan ni Lilet ang anak nito na si Ino kesa sa sinasabi na si Ino ang pumatay kay Attorney Meredith. Dahil sinabi nga ni Ino dito kay, kay Lilet at tinulungan pa nga ni Ino itong si Lilet bago siya mamatay. At sinabi nga rin nitong si Ino kay Lilet na hindi siya ang tunay na pumatay dito kay Attorney Meredith. Kaya ngayon ay ayun pa rin ang pinanghahawakan nitong si Lilet. Kaya minabuti niya nga na tulungan itong si Ka Lorena na mahanap ang hustisya na nararapat para kay Ino. Natutuwa naman itong si Ka Lorena dahil sa wakas ay nagkaayos na sila ni Lilet. Hindi naman alam nitong si Patricia ang gagawin dahil pumayag nga itong si, si Lilet na tulungan si Ka Lorena na hanapin ang tunay na pumatay kay Ino. Nangangamba si Vivian, ang kaibigan nitong si Patricia, na baka magkalaglagan at malaman nitong si Lilet ang lahat ng sikreto nila. Ngunit sinigurado nga ni Patricia na walang ibang makakaalam na siya ang pumatay kay Attorney Meredith bukod sa kanyang anak na si Trixie. Dahil alam ni Patricia na hindi raw siya matitiis ng kanyang anak na si Trixie. Hindi siya kayang ipagkanulo ni Trixie kay Lilet dahil hawak nga raw ni Patricia sa leeg ang kanyang anak na si Trixie. Kaya walang makakaalam kung sino ang tunay na kriminal sa kanila. Samantala, napagdesisyonan nga ni Era na hindi na ituloy ang kasal dito kay Attorney Renan dahil alam nitong si Era na niloloko lang siya nito ni Attorney Alon at lahat ng mga sinasabi niya dito o sinasabi ni Attorney Renan sa kanya ay pawang mga kasinungalingan lamang. Tama ang kanyang ate Lilet na niloloko lang siya at hinuhuthutan ng pera ni Attorney Renan. Ngunit hindi nga papayag itong si Attorney Renan na basta na nga lang siyang itaboy nitong si Era.
Gagawa at gagawa ng paraan si Attorney Renan upang mabalik sa kanya si Era. Dahil hindi pa nga tapos itong si Attorney Renan na huthutan ng pera itong si Era dahil hindi pa sila nakakasal. Ngunit desidido na nga itong si Era na tapusin na kung ano ang namamagitan sa kanila ni Attorney Renan dahil sa mga ebidensya. Ayaw na nga nitong si Era na muling pagkatiwalaan itong si Attorney Renan dahil sinira ng di umano nito ang tiwalang ibinigay niya. Kaya naman isa na lang ang naiisip na plano nitong si Attorney Alon, ang sapilitan na makuha ang lahat ng yaman na meron itong si Era para bumagsak nga naman itong si Era at hindi maging talunan si Attorney Renan. Dito nga ay nagpasya na rin si Lilet na ipaglaban ang hustisya na nararapat para sa kapatid niyang si Era. Kahit hindi pa nga sila magkaayos sa ngayon, ay malalaman din natin na magkakaayos rin ang magkapatid sa huli dahil kung si- sino nga ba ang magdadamayan sa huli, kundi ang pagkakapatid pa rin. Kaya naman magiging talunan nga itong si, Ka- si Attorney Alon at magiging matagumpay si Lilet at Era sa kani-kanilang mga buhay. Mabubulok sa kulungan ang lahat ng kriminal. Kasama na nga itong si Patricia at Attorney Alon dahil sila lang naman talaga ang utak ng mga kasamaan dito sa Lilet Matias. At ito ngang si Trixie ay malamang ay sasabihin na rin at tetestigo na rin nga laban sa kanyang ina dahil nung una ay natatakot lang si Trixie na sabihin kay Lilet ang lahat ng katotohanan dahil sa binantaan siya ng kanyang ina na si Patricia. Ano kaya ang magiging ending nitong si Lilet Matias? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.